Akalain nyo bang mas masarap palang gawing cake itong mga fita crackers? Yes, guys! Gagawa tayo ng cake out of fita crackers. At mas magiging malasa ito dahil fita crackers nga ang gagamitin natin. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng ating fita cracker cake ay kailangan muna natin gawin ang custard mixture. Sa paggawa nito ay kakailanganin natin ng dalawang pirasong large size na itlog. Make sure lang na amuyin nyo muna ang itlog bago ninyo gamitin. May isa kasi akong na-crack na itlog, bugok na pala yon kaya bumili na naman tuloy ako. Sunod na natin dyan ang half cup ng white sugar. Kung matatabangan kayo sa half cup ng asukal, pwede nyo naman pong dagdagan pa ito. Haluin lang natin hanggang sa matunaw na ang asukal dito sa itlog. After niyan, ay isusunod na natin dito ang one tablespoon ng vanilla extract. For extrang bango at extra flavor din dito sa ating custard mixture. Matapos niyan, isunod na natin dito ang four tablespoon ng all-purpose flour at two tablespoon ng cornstarch. Haluin hanggang sa maging smooth ang consistency ng ating mixture. Habang naghahalo tayo, pwede po ba akong makatanggap ng isang like or heart react dyan? Malaking tulong po iyan para mas pagbutihin ko pa po ang paggawa ng masasarap na recipe. Maraming salamat po. Kapag naging smooth na ang mixture at wala nang buo-buong harina dito, ay pwede na natin itong isalang. Nakalagay po ang apoy natin dito sa medium heat. Sa part na ito, ay ilalagay na natin dyan ang dalawang malalaking lata ng evaporated milk. three hundred seventy milliliters po ang bawat isang evaporated milk. Kaya makakagamit tayo dito ng seven hundred forty milliliters ng evap. Haluin lang natin ito ng haluin hanggang sa magkaroon na ng pagbabago dito sa ating mixture. Makaraan ng five minutes ay unti-unti nang namumuo ang mixture natin dito. From the time na isinalang natin ito, ay dapat po na hindi natin ito titigilan sa kakahalo. May tendency po kasing masunog yung bottom part ng ating mixture. Haluin pa natin ito hanggang sa makuha na natin ang tamang consistency ng ating custard mixture. After ng twelve minutes, ay ganito na ang naging itsura ng ating mixture. Maikukumpara natin ang consistency nito sa mixture ng Maja Blanca. Kapag ganyan na ang consistency, ay ilagay na natin sa low heat ang apoy. At saka ilagay ang one fourth cup ng margarine. Haluin lang natin ito hanggang sa matunaw na ang margarine dito. Pagkalagay ng margarine, ay lulutuin na lamang natin ito ng another two minutes. Kapag ganito na ang consistency ng ating custard mixture, ay pwede na natin itong hanguin. At pwede na tayong mag-proceed sa pag-assemble ng ating fita cracker cake. Bale dito po ay meron tayong lagayan na natatanggal yung pinaka-bottom. Para po talaga sa paggawa ng cake itong lagayan natin. Nilagyan na rin natin yan ng cling wrap sa gilid para mas madali natin itong ma-unmold. Pero pwede naman po kayong gumamit dyan ng llanera or kahit yung lalagyan ng ice cream ay pwedeng pwede po. Dito ay lalagyan lang natin yung ilalim ng fita cracker ng custard mixture na ginawa natin. At saka ito isa-isang i-arrange dito sa ating lagayan. Punuin lang natin ng fita cracker ang pinaka-base nitong ating cake. Sunod na layer ay papahira naman natin yan ng custard mixture. Para lang tayong gumagawa ng graham cake, guys.
Layer by layer ay maglalagay tayo ng custard mixture. Then fita cracker, then custard mixture ulit. Then fita cracker ulit. Hanggang sa mapuno natin itong lalagyanan natin. Guys, kung sakaling magugustuhan mo itong ginagawa natin ngayon, pwede po bang i-comment mo na rin dyan sa baba ang delicious fita cracker cake. Thank you po ulit. Kapag napuno na natin itong lalagyanan, dapat po ang huling maging layer nito ay custard mixture. Para po dumikit dito yung ilalagay nating pang toppings. Lalagyan natin ng ibabaw nito ng durog-durog na fita bread. Dagdag decoration din po kasi ito sa ating fita cracker cake. Kita nyo naman guys, hindi pa man natin na-unmold itong cake natin ay talaga namang nakakatakam na. Kokoveran lang natin yan ng cling wrap sa ibabaw at ipapasok natin ito sa ref ng magdamag. Ito po ay para mag-completely set itong ating ginawang fita cracker cake. At makalipas ang magdamag na pagpapalamig nito, ay pwede na natin itong i-unmold dito sa ating lagayan. Kita nyo naman guys, perfect na perfect ang pagkakagawa natin dito sa ating cake. And that's it guys, pwedeng pwede na nating iserve itong masarap na fita cracker cake. Kung may mga okasyon or handaan dyan sa inyo, why not subukan mo naman itong cake recipe natin? Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami! Diyan na kayo! Bye!